Sa dinami-dami ng video tutorial kung paano i-download ang N B A two K twenty-four, ay wala pa akong nakitang nagturo ng maayos at tamang paraan. At dahil mahal ko kayo, eto na. Eto na kateler, ituturo ko sa iyo yan ng step by step. Mula sa kung anong mga kakailanganin hanggang sa mga controls, settings nitong N B A two K twenty-four. Ibabahagi ko sa iyo lahat yan, kaya naman pakatutukan mo itong mabuti. Pero bago natin umpisahan kateler, pakilike nitong ating video at pakishare na rin sa iba para mas lumawak pa ang marating ng ating mga video contents. Okay? Halika, samahan mo akong maibahagi ko sa inyo kung paano mo maida-download ang larong ito hanggang sa interface ng buong larong ito. Ipapaliwanag ko sa iyo lahat yan, kaya naman don't skip. Okay? So kung ready ka na kateler, simulan na natin. So sa larong na to, ano nga ba yung kailangan natin para, uh, malaro natin ito? Ano? Uh, syempre yung pinakauna natin kailangan ay ang ating strong Wi-Fi or data connection, no? So bakit natin kailangan nun? Uh, kateler, medyo malaki kasi yung ano, no, uh, gigabytes, no, ng larong ito. Kaya naman uh, kung magpuputol-putol yung pag-download mo, maaring mag-crash yung laro, uh, o kaya hindi mo malaro ng maayos, ganon. Okay? So uh, hindi mo rin kasi ito malalaro kapag ka offline, ano, dapat talaga online. Okay? Tapos, uh, next mong kailangan ay ang iyong active Google account or Gmail account. Ano, dapat active ito. Bakit? Sa tuwing mag-open ka kasi kateler ng larong ito, ay kailangan mong i-click itong Google account mo or itong Gmail account mo. Okay? Next naman na kakailanganin natin, at least sixty-four gig ang phone mo. Okay? sixty-four gigabytes yung storage niya. At pagdating naman sa RAM, pwede na siguro yung mga four gig RAM. Ayan, kaya niya na yan dahil nasubukan ko na yan doon, no? Hindi lang ako sure sa mga three gig RAM, thirty-two storage. Hindi lang ako sure. Pero yung sa four gig RAM, ay nasubukan ko na to at gumana naman siya. Nalaro ko naman siya ng smooth doon. Ano?
Ah, para sa kaalaman po ng iba, ang gamit ko po na phone ay itong uh, Vivo V nineteen lang, ano, Android lang po ang gamit ko para uh, aware po kayo na gumagana po talaga ito sa Android. Okay, so kung sa tingin mo pasado na ang iyong phone or mas mataas pa yung specs ng phone mo sa nabanggit natin at may Gmail account ka na active, ay dumako na tayo kung paano natin to ida-download ng tama. Ano? Dapat kasi tama ang pagkaka-download. Okay? So sundan mo tong mabuti hanggang dulo dahil importante ito para naman malaro mo ito. So ang una nga po nating gagawin ay magpupunta tayo sa ating mga Google Play Store. Okay? Tapos dito sa search button, isi-search natin itong Tap Tap Lite. Okay? Tap Tap Lite. So click natin yung search button. Tapos ilagay natin Tap Tap. Yan, ganyan yung spell. Ayan, kung makikita nyo, may naka-search na ito, Tap Tap. Ayan, ito yung logo niya, ano? Ah, ida-download nyo lang yan at i-open. Ano? Bakit dito tayo dadaan sa Tap Tap? Kasi po, ang mga laro dito sa Tap Tap ay uh, fully developed na, ano? At ang mga laro talaga rito ay mga may quality. Okay? So, i-install mo lang at i-open, no? So, i-open natin ang Tap Tap Lite para maituro ko naman sa inyo kung ano ang gagawin sa app na ito. Okay? Click natin tong open. Ayan, pag ganito na siya, uh, narito na tayo sa loob ng Tap Tap, ay magse-search tayo dito sa itaas, yung search button na ito, at ilalagay natin ang N B A two K twenty-four. Okay. N B A two K twenty-four, lagay natin. Ayan, two K, mali yung spell. two K twenty-four, my team. Ayan. Hindi yung nasa taas, kundi itong pangalawa. Si Tyrese Haliburton yung, uh, yung kanilang nasa logo. Okay? So, i-click mo lang itong get at mapupunta tayong muli sa ating mga Google Play Store. Dito tayo dumaan dahil kung rumekta tayo sa Play Store na ito ang ating ida-download, ay may posibilidad po na kapag inopen niyo yung laro, wala, black lang siya. Okay? Hindi niyo siya malalaro. Hindi kagaya ng pagdadaan ka dito sa Tap Tap, ay sure na malalaro mo ang laro rito. Okay? So, i-click natin itong get.
Ayan, kung mapapansin mo, bumalik tayo sa ating Google Play Store. I-install nyo lang po yan, yung laro na yan. At kapag na-install nyo na, i-click nyo na itong play. Okay? Pero huwag ka muna magsasaya, ka-teller, dahil meron pang pag-login rito. At ituturo ko rin sa iyo yung mga controls, bibigyan na rin kita ng mga tips sa mga moves, ano, para palagi kang manalo at kung anong-ano pa. Dahil medyo matagal ko na rin siya nilalaro. Okay? So, i-click mo lang yung play at magsa-sign in ka lang sa iyong Google account. Ano? Yung sinasabi ko, Gmail account. Dapat active. Magsa-sign in ka ron. At kapag nakapag-sign in ka na, ay malalaro mo na ito. Ngunit, gaya nga ng sinabi ko, kada i-open mo itong laro, kailangan mong i-click ang iyong uh, Google account or Gmail account. Okay? So, click natin yung play para makita nyo na ang uh, interface ng laro. Ano? Ayan. Ito na yung sinasabi ko, ka-teller, na kailangan mong i-click ang iyong Google account or yung Gmail account mo para mai-open mo itong laro. Okay? So, i-click natin ito. Kagaya sa akin, meron na. I-click natin. Ayan, okay. Narito na tayo, ano? So, ipapaliwanag ko sa iyo kung paano ito malalaro at kung ano ang mga dapat mong gawin, lalong-lalo na sa settings. Okay? So, mapunta muna tayo sa settings. I-click lang natin itong manage at i-click natin itong extras. Okay? Click natin yung extras. Ayan, kung mapapansin nyo, meron dito nga customize controller, uh, controls, controller settings, no? Uh, kung hindi ka satisfied sa controls, pwede mong baguhin dyan. Dito sa video settings, pwede mong baguhin yung uh, graphics, ano? Pwede mong i-high, i-low, i-medium. Nasa iyo po, depende kung anong kaya ng iyong phone. Okay? Pwede mong i-high lahat. Kung, uh, kung ang phone mo ay medyo magandang klase naman, okay?
Tapos, dito naman sa settings, ayan, kung makikita mo, dapat ang camera shake ay i-off mo. Bakit? Kasi sa tuwing mag-free throw ka, ay nagsishake yung camera, nakakahilo, para kang nililito. Okay? Sa replays naman, depende sa'yo kung i-often mo or hindi. Pwede rin naman occasionally, pwede, na, pwede, pwede rin namang never, no? Pwedeng occasionally, pero sa akin kasi ina-often ko, gusto ko kasi makita yung mga highlights, ano, after ng uh, nagawa natin. For, for example, uh, sumalpak tayo, no? Gamit natin si LeBron, malutong-lutong na dakdak. Gusto kong nakikita yung replay, ano? Ayan, so ikaw nang bahala, mag-aayos nitong uh, settings na narito, pero ang uh, munting payo ko lang sa'yo kaibigan, i-off mo ang camera shake. Okay? So, malipat na tayo dito naman sa pag-customize ng player. Ano? Ayan. I-click mo lang itong edit player. Tapos, uh, dito pinapalitan ko kasi rito yung sapatos ng player at yung badge niya ina-upgrade mo. Ayan. Kailangan mo rin kasing i-upgrade para mas lalo pang lumakas yung iyong player. Okay, kagaya rito, yung mga badge na to. Kung mayroon ng uh, pwedeng i-update dyan, may makikita ka naman na arrow, i-upgrade mo lang yan. So sana malinaw at mapunta na tayo sa sinasabi kong controls. Okay? Para malaro mo ito, ay i-click mo lang itong single player. Ayan. Tapos, uh, kung practice lang, freestyle. Pero kung five on five na, yung uh, N B A game na, i-click mo itong domination. Ano? So, depende sa'yo, marami kang choices kung anong lalaruin mo. So, dahil mag-aano lang naman tayo, mag-pa-practice uh, at ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klaseng galaw at bibigyan ko na kayo ng mga tips, ay magpupunta tayo rito sa freestyle, ano? Para maipakita ko sa inyo yung example ng mga moves. Okay? Kasi gusto ko, uh, pag open mo pa lang, medyo marunong ka na, may alam ka na para hindi ka basta-basta matalo. Okay? So, i-click natin yung freestyle. Ayan. Ito kasi dalawang lineup ang ginawa ko, no? Pwede mong i-edit yung lineup ng mga player mo. Depende sa'yo. Sa akin, ito kadalasan kong ginagamit. Itong nasa unahan. Tapos, i-click mo lang itong advance. Ano? Pwede mong i-edit yung uh, pagkaka-line up. Okay? So, i-click lang natin itong advance.
Narito na tayo, kateler, ano? Ayan, kung makikita nyo, ang controls ko ay naka-customize po yan, ano? Binago ko siya, nilipat ko yung shoot sa itaas, yung pass sa ibaba, yung lob pass, ayan yung pag-alley-oop. Okay? Ayan yung alley-oop. Ayan. So, kadalasan kong ginagawa, kateler, kapag ka ako'y uh, sasalaksak, ano, i-click ko ng dalawang beses itong shoot. Bakit? Para po siya ay mag-spin move. So, ipapakita ko sa inyo, actual. Okay, gawin natin. Pagkasalaksak natin, i-click natin ng dalawang beses yung shoot. Ayan. Tapos, itatiming mo na lang yung pagbitaw ng uh, pag-lay up niya, ano. Depende sa'yo kung i-dadakdak mo or hindi. Tapos, ito naman yung dribble post up. Pwede mo yang i-down. Ayan, ganyan. Ayan, magdi-dribble-dribble siya. Pwede mong i-up. Ayan, oh, nag-hesitation siya, no? Pwede naman patalikod. Ayan, pwede rin pakaliwa. Ayan, no? So, depende sa'yo kung anong galaw. Kung lilipat mo lang yung bola sa kabila, ganun mo lang yung joystick. Ayan, kung lilipat mo sa kabila, joystick mo lang pag ganun. Ayan, ganyan. So, sa shoot naman, dapat timing, ano? Makikita mo yung bar na white, tapos may green sa ibabaw. Dapat sakto ka doon sa ibabaw. Okay? So, kagaya nito, example. Ayan, no? Makikita mo naman kung yung release mo ay tama or hindi. No? So, sa pagdunk naman ay uh, i-move mo lang yung joystick ng sagad, no? Papunta sa rim at i-click mo itong shoot. Pwede mo naman siyang ibali-bali, pero i-click mo lang itong shoot muli. Ano? Bali, habang nasa area siya, i-click mo lang uli yung shoot para magbali-bali siya. Okay, kagaya nitong gagawin natin. Ayan, kung makikita nyo ka-teller, di ba? So, sa in-game, ano, uh, pwedeng-pwede mo na yung gawin, no? So, sana kung nakatulong ang video na ito, ay paki-like at paki-share na rin sa iba para naman mas lumawak pa ang ating mga video contents, no? Kagaya nito, no? So, maraming maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayong muli sa aking uh, next video. Kateler, maraming salamat sa panonood. God bless you all. Bye!